Good afternoon mga idol. So naraday kinuhaan sa akong uyan mga idol no. Diri sa nanguha. So wa ko kakuyog ganiha kay sayo mang nanguha niya, wa ko pukawa. Karon pa ko kamata mga idol no. So kari na lang atong mabidyohan ning kinuhaan. So basig na pailain mag palit mga idol no. Daghan pa rin mga mais oh. Mintras wala pa mga lagas mga idol. Kay og mga lagas na niya, di na mo kapalit og tanukonon ani mga idol kay gahi naman. So mao na ni mga idol no. Og diri dapita mga idol, amo na diri sugdan og putos among mga mais mga idol no, kay ato na ning ihatod didto sa nag-order mga idol. So gihinay-hinay na mo putos kay para dili ta maabtan sa oras mga idol no, kay malate ata sa atong trabaho og magpalangay-langay ta. So mao ning mga mais na mga idol no. So sakto ra kay mga idol, di mo magmahay ni ani mga idol kay dagko man siya mga idol no. Pero mas dagko pa gyud to mga idol og na sakto ni siya sa uwan mga idol no. Ah, so basig sunod tugas mga idol, basig kaluyan sa Ginoo mga idol nga mauwanan mga idol no og kusog niya. Sakto sa tubo mga idol, dili maugoy. So mas maayo gid noon na mga idol. Awa mga idol no, bisag wa siya matarong kuan mga idol no, dagko mga pa mga idol, di gid magmahay mga idol no. So dire ah, kung uyuan ra din nagputos niya mga idol kay nagvideo man ta mga idol. Siya siya ra say nanguha ganiha kay natuog man ko niya pag mata na ako mga idol no, human na siya panguha. So wa ta kakuan. So kani mga idol, gagmay man siyang unod mga idol, ato lang ni ipakapin mga idol no. Kay murag bagsang pa man. Ug sa mga ganahan diha magtanok og mais mga idol no. Naara diri mga idol, P M ra mo mga idol ug mopalit mo mga idol kay para mahatdan ta mo mga idol ug duol-duol ra. Basta sakto-sakto sad ang inyong mga order mga idol, basta di ta malugi sa atong gasolina sa paghatod ba. So P M lang mga idol ug ganahan mo pahatod mga idol kay mahatdan ta mo mga idol no. Bakante pa kay mong kamaisan diri mga idol, daghan pa tag maharbest ani. Ug diri dapita mga idol, ako na din gipas-an ang mais mga idol kay medyo layo-layo para batag lakawon mga idol no. Tawa pa to sa ubos ato ang motor mga idol niya. Di man masudri gud ang motor mga idol. So nara dito sa parking ano, naglakaw ra ta padung adto. Ya karga ta ning mais mga idol no. Ako usa pa ta mo padayon, tingugi sa idol. Nara mga idol. Gahapon atong da gahapon no, kay usa pa man to mga idol no. Kay usa pa buyer mga idol. Karon atong buyer sa atong mais mga idol kay unom na kabuk akong hatdan ron mga idol no. So mao ni akong karga mga idol no, ko ra ning gisod tingob og sako mga idol para di kay lisod sa pagkarga mga idol no. Sakay man tanig motor mga idol. So siganahan pa diha mag order mga idol. Mayo ugma kay Domingo mga idol. Pa may duty ugma mga idol, siguro siguro rasad kay basig mag-street na sad ni mga idol no.
So basig ganahan mo diha magpa mag-order og mais. Hatdan ta mo mga idol. Ubay-ubay na kayo ron akong da mga idol no, kay ubay-ubay na mag nag-order mga idol no. Ug diri dapita naabot na din ako sa akong motor no niya. Ako na din ibutang sa motor ang sako mga idol kay para makarga na nato niya. Uh, ari na ako ibutang sa tabangan para di ta maglisod ba. Kay wa man gyud makagunit diri sa likod gud. So diri dapita gibiyahe na ko mga idol kay ato na ni hatod dito sa atong deliveran mga idol, ihapit ra tani. So uh, video lang tanong kay kupot tag cellphone kay medyo wala pa naman tay bukan mabutanganan cellphone ba, alanganin pa man no. Kung diri dapita na na ako sa highway mga idol no niya. Nakaagi day ko diri og pistahan mga idol, murag humot man kay inasal mga idol no, lami mga ihapit sa unta mga idol niya, apiki naman sa oras. So wala lang ta mo hapit mga idol no. Lami ra ta ikaon og inasal oy, kanang taod-taod na kang makakaog inasal ba niya makahapit kag pistahan ba. Lami ay syagit oy, way lechon diha. So wa lang ta mo ana kay murag alanganin man sad og mohapit pa ta. Gutom na kayo unta. Pero unta na lang kay naa pa man tay ighahatod no, priority ta niya itong ihatod kay nakalimit ra ba ni sa oras. Medyo na traffic-traffic lang ta diri gamay no kay na may pistahan nga hinay-hinay lang ta kay lisod pud kaayo mo pakusog-kusog ta nga kahibutang traffic no. So hinay-hinay lang ta, minor lang ta sa ato ang padagan mga idol no. So diri dapita mga idol, naabot na gyud taon ko sa first buyer nako mga idol, dara mga idol no.
Yan yan.
Iyara kong gibagat sa skina mga idol para di na ako magsudsod dito sa ilaha ba. So ana ra din yung technique mga idol no. Ari ra ta sa highway highway lang ba niya bagaton ra ta. So ayan na din gikuha mga idol kay para yahan na ning ma hatod sa ilaha, iya baka na lutuon karon or ugma na ba kay Domingo man ugma walay duty. So timing kayo, palit siya na ako mais para iyang ma tanok ba ni niya or iya ba ning isugba mga idol no. Ug diri dapita mga idol, ikaduhang buyer ang kauban gihapon ako sa trabaho. Ayan na din gikuha dire. Claim ra niya dire na ako, nagbuhat ra ko niya sa karsada mga idol no. So dara mga idol, naka I D pa man ni mga idol, murag padung pa gini duty ba. Ah, klaro nakaidaan kay paingon man kita sa trabahoan no. Ug mao ra ta mga idol kay mopadayon ako sa akong pagbiyahe mga idol. Salamat kaninyong tanan mga idol, ug ganahan mo order lang.